Andito tayo ngayon sa likod ng bahay. Ang ganda tingnan ng lumapad at yumabong ng mga kamote ni Nanay. Yon. It's seven A M in the morning. Nag-, ang ganda talaga tingnan ang lapad nila at tumaba. Tumaba sila at yumabong. Look. Basa pa yan kasi morning juice yan eh. Galing yan sa ano. Kasi it's, it's seven, seven pa lang ng umaga, kaya basa-basa pa sila dito. Basa pa yung kanilang leaves. Mga morning juice yan. Mm, ang ganda talaga ang taba. Lumapad itong, lumapad itong kamote dito sa likod ng bahay. Ayan. Hmm. Hanggang dyan, oh. Hmm. Hmm. Last time dito is kangkong. Kasi kapag umuulan dito, na ano ng tubig, kaya kangkong. Ang kangkong dito is dito lang na side, kaso lumapad siya dito na nag ano hanggang dun. May mga kangkong pa naman na naiwan dun. Kasi hindi tag-ulan ngayon, is tag-init. Tag-init summer, kaya may buhos ng ulan at saka init, kaya ito yung kamote ang lumapad at ang kangkong is parang nawala yung kangkong. Hindi naman siya namatay, nandiyan naman ang ugat niya at ang iba dun, oh, nandun sa may ano, parte nun ng kangkong. Sabi ni nanay kapag uh, rainy season na is mamamatay na daw itong mga, mga kamote, tapos ang kangkong naman ang ang dadabong, ang kakalat dito at tataba. So ngayon is mi-, minute long ang ano niya, no, mahaba-habang init kasi summer, tapos may buhos ng ulan paminsan-minsan, kaya kaya yan tumaba itong mga kamuti ni nanay. Mm. Pati yung tanglad niya. Let's go here, oh.
Yan, oh, ang ganda, oh. Ang taba-taba. Ayan, no? Kamuti yan. Kamuti. Malalaki ang mga ano nito, mga dahon. Ang dahon nyo at saka ano niya. Hmm. Ang laki. Yung kapag wala kaming ulam minsan, yun, nilapuhan lang namin. Pakuluan ng tubig, tapos ilagay ito. Tapos i-ano lang, sawsaw sa suka. May kamatis, ayun, ulam na. Hmm? Green green talaga, oh. Birding birdie ang mga kamuti dito, nanay. Kamuting dahon. Ang ganda tingnan. Last time bininyagan ko pa to na sa ano, sa hose. Yung grabe ang init. Hanggang dun, oh, lumapad siya. Lumapad, dumabong. At tumaba. Nag-green green yun. Hmm, dyan pa si ano, oh. Si Johnny, oh. Kumakain ng ano, damo. Yan, ang saging nanay. Ito yan, may saging, may ano dito, may malunggay. At saka ito yung lumapat at yumabong na kamuti. May tanglad din dito. Ayan, oh, dumabong din ang tanglad ni nanay. Namatay yung tanglad niya nung tag, ano, tag-init. Tapos, ayan, nagtanim siya ulit. Lumapad naman. Ang ganda ng kalangitan, oh. Blue sky talaga. Walang kaulap-ulap, ah. At, at saka with greenish, mga berdeng mga gulay dito sa likod ng bahay. Ang tanim ni nanay, nagbeberde na yung mga kamuti niya. Hmm. Ang gaganda tingnan kapag sa umaga. Hmm. Minsan-minsan dito ako nag ano, nagmuni-muni yun, no? Yan, kasi ang tataba, ang gaganda tingnan. Naglibot. Hmm. Dito sa likod ng bahay, yumabong kasi ito at at ang ganda nila tingnan kasi tumaba na sila. Unlike last time nung grabe ang init, yung parang mamatay, pero ito survivor at tumaba sila. Ayan. Mas, basa-basa pa yung kanilang ano kasi sa morning juice yan.
Sa tunog, ang tawag na naman dyan, tunog. Mm-hmm. Yan oh, basa-basa pa oh. Mm. Mm-hmm. Oh. Mm. Libre na ang, basta may tanim ka, libre na ang inyong mga gulay. Hindi ka na bibili. Mm. Ito. It's for free. Pwede kayong humingi dito. Yan, pang-ulam. Ni, nasahog namin yan sa ano, sabaw. Sinabawang isda na may kamatis. Ayan, ang sarap. Mm, ang sarap humigop ng sabaw kapag may ganito kang gulay, katulad ng kamote. Ayan. Ang talbos niya. Yung talbos niya ilagay mo sa sinabawang isda. Ang sarap. Mm. Sarap humigop. Mm. Ganito na siya kalapad at kayabong. Ayan. Ganda ng kalangitan, oh. Hmm. Okay, dito na lang. Nagandahan na ako sa ano dito kapag umaga. Pumunta ako dito. Hmm. Kanina umaga pumunta tayo dito, tapos may mga may mga basa-basa yung dahon ng ng kamote. Hinanay na tumaba at lumapad, dum, yumabong na dito sa likod ng bahay. Yeah, pumunta tayo ulit dito na hapon, oh. Maitim yung ulap at saka kasi kanina umulan ng konti. Kaya ayun, parang nabasa-basa yung mga dahon niya ulit. Hmm. May ano po. Ayan, nabasa siya. Pero konti lang naman ng ulan kanina. Ang ganda nila tingnan kapag ano, malapad at tumaba. Green green, birding birdie talaga itong mga kamuti ni nanay dito sa likod ng bahay, oh. Uh, thankful, pasalamat sa on-off na ulan at init. Hmm. Wala itong ano, wala itong pataba.
Ano lang, organic to. Organic na mga uh, kamuti ni nanay. Organic, fresh. Walang pataba na nilagay dito sa kamuti ni nanay. Yun lang ang nag-ano sa kanya is yung sagol na mix na ano, on na ulan, tapos off naman, uh, iinit naman siya, tapos ulan, init, ganun. Kaya iyan, lumapad at tumabong itong uh, kamuti ni nanay dito. Talbos ng kamuti, mga kamutihan ni nanay. Ta- kangkong ang kamuti dito, pero yung tumaba at lumapad dito is uh, kamuti. Ganun talaga kapag sabi ni nanay, kapag on off ang ulan, uh, kapag tag-init summer, yun ang ang mag-ano dito is, ang lalapad dito at yayabong is ang kamuti. Yung mga kangkong naman is parang mawala siya, nawala na ang kangkong dito. Pero mayroon pa naman konti lang. Kapag ano naman, tag-ulan naman, rainy season, mawawala din itong ano daw, mawala daw, sabi nanay, mawala itong kamuti. At saka ang kangkong naman ang ang mag ano dito, mag-aalsa at maglalapad, iyabong. Yun. Ibot muna ako doon. Ah, tingnan natin kung ano kalapad yung kamuti ni nanay dito. Hmm. Kanina nagkuha na ako dito pa kain sa mga rabbit. Kapag walang ulam, kumukuha lang kami dito. Kinilaw na kamuti. Ayan.
Hmm. Yung pinuntahan ko dun ang maliit na ano, bayabas. May mga bunga. Oh, ang ganda. Yan oh. Ang ganda ng ano, kamuti ni nanay. Yan, mamaya kukuha tayo pang ano, pakain sa rabbit yung iba. Yan. Pag may itinanim ka, may anin ka talaga. Ito yung tanim nanay. Ay, tanim pala. Oh, tanim ni nanay. Ang kukuya yung kangkong. Ayun. Dito na lang nagtapos. Mamaya mag-harvest tayo ng kamuti. Talbos ng kamuti. Ayun. Yun na. Bye-bye. Kamote.